Yo mga kapatid, sa mga pagpahalang araw nga naman sa inyo lahat. Na so For this video, bibili ka ng isang damit. Sale. Saktong sale. Ang kaso so lahat kayo. Na ito ay soo Ata kayo nakabili. Tasakay pa kayo ng elevator. Kamasama kayo. Panorin nyo lang mga kapatid. Na ito ay soo... Na <laughs> <laughs> I do <don't laughs> no <laughs> <I don't laughs> so much <laughs> for I do so much <laughs> <I don't laughs> 太惨了。<laughs> <laughs>